Mga boss amo, good morning.
Yan.
Yan.
Good morning.
Meron tayo ditong dayo dito, galing pang Canada. Yan, bakasyonista po. Yan, si Mang Andoy. Meron siya ditong napatambak na Kawasaki Wind 125. Gusto ni Kandoy na kondisyon, siyempre, dumating. Galing Canada pa. Yan. Wind 125, yan po yung kauna-una nating motor na ganyan din ang style. Gusto niyang patakbuhin ulit. At siyempre, para may mga service. Sayang naman at napa-stock. Ilang taon to Kandoy napa-stock?
Siguro may 7 taon na sa akin napa-stock
7 taon, ilang taon na ka po kayo doon?
Ah, bali 10 na.
10 na. Ibiruin niyo yun, 7 taon na napa-stock sa Philippines. So ito mga idol, oh. Yan. Kakabakasyon lang po, Canada pa. O yan. Ito nyo yan. Wind 125 po, kondisyon natin mga idol. Papalitan natin ng karburador. Tapos, ano pong balak nyo dito sa ano?
Alin?
Sa mga harness, kahit hindi na muna paganahin ng mga ilaw-ilaw.
Hindi na.
Basta mahalaga po ito, tumakbo muna.
Oo.
Ay di, ang gagawin natin, ay susiyan po.
Yun, palitan na
Papalitan ng susian. O sige, yun na lang po muna ano. Basta main switch, tapos kuryente, walang kuryente. Pero ang makina naman ito, siguradong ayos. Di kuryente lang dito ang ayusin natin ano ba. Para mapatakbo ulit natin. Para malaman muna natin po kung maingay, papatakbuhin ko muna.
Sige.
Madali naman gawin po ang makina. Kailangan natin mapatakbo muna eh.
Okay.
O, sige po. Ayan mga idol. Abangan natin. Carburetor, papalitan natin. Tapos CDI, walang kuryente. Tapos full wave natin para kahit walang battery, gagana. Kasi ito pong ganito kasi, mga ganitong motor, battery operated. Nangyayari kasi dyan, pag mga local na regulator, yung pinaka ano, ay minsan, kahit lagyan ng battery, minsan malolobat pa rin. Kaya ang gagawin natin dyan, i-convert ko na lang siya ng battery operated. Yung sa full wave. Para kahit wala pong battery, napapatakbo nyo pa rin. Okay mga idol, yan. Abangan nyo yan. Sira yung stator, papalitan natin, sunog.
Gano'n kayo matatali?
Bago na yung stator, bali tinanggal ko yung ground dito. Yung ground ng tanso, naka-ground. Ito yung kulay white, ito yung dilaw. Pinutol ko yung dilaw, tapos yung pinaka-ground dito, nilagay ko dun sa dilaw. Na dun sa loob yung dilaw. Bali naka-floated na yan mga idol, full wave na. Kaya lilinisin ko muna to bago ko ilagay ano. Lilinisin muna tapos kakabit natin. Tapos regulator natin, full wave na rin. Yan mga idol. Yan, yellow at pink. Lalagay natin dun sa stator natin para umandar siya kahit walang battery. Ano mga idol. Tapos yung carburetor, lilinisin mabuti. Isasalba natin kasi napa-stock na napakatagal. Tingnan natin kung aandar. Tapos bagong langis. Mga idol, oh, nakakabit na. Paandarin natin kung aandar. Kinabit ko na rin yung bagong susian. Yan. Ito yung bagong susian, oh. Kinabit natin. Kung sakaling aandar siya. Sana hindi bumaldag kasi nakahanap tayo ng CDI pag brand. Parang ayaw ah. Parang ayaw mga idol ah. Okay, hawakan natin kasi yung stand kasi ang sama eh. Hawakan natin ng ano, tatapalan ko muna. Bababa ko muna yung camera, paandarin natin. Andar na, andar na. Okay na.
Okay na mga idol. Tagumpay na. Okay. Pwede na kunin ito ng may-ari mga idol. Yan.